Pablo sa mga taga-Roma. Mga kapatid, saksi ko si Kristo na katotohanan ang sinasabi ko, hindi ako nagsisinungaling. Saksi ko rin ang Espiritu Santo na malinis ang aking budhi sa sasabihin kong ito sa inyo. Matindi ang aking kalungkutan at di mapawi ang pagdaramdam ng aking puso tungkol sa aking mga kalahi at mga kababayan. Ano pa't mamatamisin kong ako'y sumpain at mawalay kay Kristo, alang-alang sa kanila. Sila'y mga Israelita at itinuring ng Diyos na mga anak niya. Nakita nila ang maliwanag na tanda na nagpapakilalang siya'y kasama nila. Sa kanila nakipagtipan ang Diyos, sa kanila rin ibinigay ang kautusan, ang tunay na pagsamba at ang mga pangako. Sila'y nagmula sa mga patriarka at sa kanilang lahi nagmula ang Kristo nang siya'y maging tao, Diyos na kataas-taasan na pinapupurihan magpakailanman. Amen. Ang Salita ng Diyos. Purihin mo, Jerusalem, ang Panginoong butihin. Purihin mo, Jerusalem, purihin ang Panginoon. Purihin mo ang iyong Diyos, kayong mga taga-Sion. Yaong mga pintuan mo ay siya ang nag-iingat. Ang lahat ng iyong lingkod ay siya ang nagbabasbas.
Purihin mo, Jerusalem,
Ang Panginoong butihin. Ginagawang matahimik yaong mga hangganan mo, bibigyan kang kasiyahan sa kaloob niyang trigo. Kung siya ay nag-uutos, agad itong natutupad, dumarating sa daigdig na hindi na nagluluwat. Purihin mo, Jerusalem, ang Panginoong butihin. Kay Jacob niya ibinigay ang balita at pabilin, ang tuntunit mga aral ibinigay sa Israel. Ang ganitong karapatan ay wala ang ibang bansa, pagkat hindi nila batid ang utos na itinakda. Purihin ang Panginoon. Purihin mo, Jerusalem, ang Panginoong butihin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Isang araw ng pamamahinga, si Jesus ay inanyayahang kumain sa bahay ng isang pinuno ng mga Pariseyo at binabantayan nilang mabuti ang kanyang mga kilos. Lumapit kay Jesus ang isang taong namamanas, kaya't tinanong niya ang mga Pariseyo at ang mga dalubhasa sa kautusan, naaayon ba sa kautusan ang magpagaling sa araw ng pamamahinga o hindi?
Ngunit hindi sila umimik, kaya hinawakan ni Jesus ang may sakit, pinagaling saka pinayaon. Pagkatapos, sinabi niya sa kanila, "Kung kayo'y may anak o bakang nahulog sa balon, hindi ba ninyo iaahon kahit araw ng pamamahinga?" At hindi sila nakasagot sa tanong na ito. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Ramdam po natin ang lungkot ni San Pablo sa pagkakapahamak ng kanyang minamahal na bayan, ang Israel, sa unang pagbasa mula sa sulat niya sa mga taga-Roma. At ito din po ang lungkot ng ating Panginoong Hesus sa kalunos-lunos na kalagayan ng may sakit sa Ebanghelyo na hindi napapagaling. Handa po si San Pablo na isakripisyo ang kanyang sarili para sa kabutihan ng kanyang bayan. At ganoon din po ang ating Panginoong Hesus. Handa siya na isakripisyo o isantabi ang batas, ang kautusan para sa kaligtasan at kagalingan ng isang may karamdamang pinagtitiisan. Itinuturo po nito sa atin na mayroon pang mas mahalaga kaysa sa ating mga sarili, mayroon pang mas mahalaga kaysa sa ating mga kautusan. At yan ay walang iba kundi ang pagmamahal, pagmamalasakit, awa at habag, pagdamay, kabutihan, kagalingan at kaligtasan ng mga taong nangangailangan. Naalala ko ang batas ng ating simbahan, yung canon law. Alam po ninyo kung ano ang pinakahuli na turo doon? Salus animarum est suprema lex. Ang pinakamataas na batas ay ang kaligtasan ng isang tao. Nung ako po ay hindi pa seminarista, naalala ko ang isang samahang pangsimbahan na sa kanilang kagandahang loob ay nagplano ng gift-giving para sa mga maralitang mangingisda na sakop ng aming parokya. At ito ay para sa kaarawan ng mahal na Birheng Maria. Kaya nga lamang bago sumapit ang kaarawan ng mahal na Birheng Maria, ay may bagyo na dumating at dumaan sa aming lugar at ang mga pobreng mangingisda ay nangailangan.
Sinabi ng aming kura paroko, huwag nang hintayin ang kapistahan ng kaarawan ng mahal na Birheng Maria. Ngayon na ipamigay itong mga nakahanda nating ipangtulong sa kanila. Ngunit ang nakalulungkot, mas pinili ng mga taong simbahan na ito na maghintay sa kaarawan ng mahal na Birheng Maria bago dumamay, dahil yung kanilang pinaplano daw na pagdamay ay talagang para sa karangalan ng mahal na Birhen. Siyempre, hindi natuwa ang pari at kahit tayo'y mapapailing na rin. Ano ba ang mahalaga? Ang mismong kaarawan ng ating mahal na ina o ang pagdamay ngayon na sa mga minamahal niyang anak na nangangailangan? Kaligtasan ng bawat isa, una sa lahat. At ito ang pinakamataas na batas. Kabutihan, pagdamay, pag-ibig, awa at habag. Una, bago pa ang iba. Kahit pa ang mga nakagisnan natin at mga nakasanayang tradisyon na bahagi ng ating pananampalataya. Di ba nga ang ating Panginoong Hesus ay minsan ding nagturo, no? Habag ang nais ko, hindi hain. O kaya sinabi niya, no, sa mga tao na magdiriwang ng pag-aalay na kung maalala mo na mayroong isang tao na may sama ng loob sa iyo, isantabi mo muna ang iyong mga alay. Makipagkasundo ka sa kanya bago ka bumalik at ipagdiwang ang alay na gusto mong gawin. Hindi po lahat ng itinuturo ng ating pananampalataya ay pantay-pantay ang halaga. Mayroong higit na mahalaga kaysa sa iba, kaya sila ang uunahin kaysa sa iba. At ano ang tampok na mahalaga? Ang kaligtasan, ang kabutihan, ang kagalingan ng ating kapwa at ng bawat isa. Ang iba ay pumapangalawa. Kaya dito natin maintindihan ang pagpapagaling ni Jesus sa isang taong namamanas kahit pa sa araw ng pamamahinga. Dito din natin maintindihan kung bakit si San Pablo sa kanyang sulat sa mga taga-Roma ay handa na isakripisyo ang kanyang sarili para sa kanyang minamahal na bayan, ang hinirang na bayan ng Diyos. Sapagkat bago pa ang mga nakasanayang tradisyon at ang ating mga pinangahawakang turo kahit pa ang ating pananampalataya. Pag pinag-usapan ng kaligtasan, kabutihan, kagalingan ng bawat isa, ito ang uunahin.
Sabi nga ng batas ng ating simbahan, ang pinakamahalagang batas, matapos na mailathala ang maraming mga kautusan, ang pinakamahalagang batas, ang kaligtasan ng isang tao. Sana po ay maging malinaw ito sa atin. Ang kaligtasan ng isa't isa, hindi inihuhuli, hindi isinasantabi, kundi inuuna at itinuturing na higit sa lahat. At sumainyo po minsan pa ang pagpapala ng ating makapangyarihang Diyos, Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen.